Ang pamilya Vargas ay nagniningning sa pagmamalaki. Kamakailan ay ipinagdiwang ni Alfred Vargas at ng kanyang asawang si Yasmine ang hindi kapani-paniwalang tagumpay ng kanilang mga anak na babae na sina Alex at Ary sa kanilang mga kompetisyon sa paglangoy. At ang mga kwento sa likod ng kanilang tagumpay ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon. Sa social media, ibinahagi ni Yasmine Vargas ang isang nakakaantig na pagpupugay sa kanyang mga anak na sina Alex at Ary, na parehong kamakailan ay nanalo ng malaki sa kani-kanilang swimming events. Tingnan natin ang kanilang kahanga-hangang paglalakbay. Si Alex, ang panganay, ay nagpakita ng pambihirang dedikasyon at umalis na may kabuang 7 medalya, 3 ginto, 1 pilak at 3 tanso. Yasmine proudly wrote, "What started as just a way to stay active transformed into a beautiful passion. Alex, practicing 3 times a week along school and volleyball, has showcased incredible dedication." Samantala, ang kwento ni Ary ay tungkol sa tiyaga. Matapos harapin ang pagkabigo sa kanyang unang kompetisyon, itinulak niya ang kanyang mga takot at nagtagumpay sa pagkakataong ito, na nakakuha ng ginto at pilak na mga medalya. Binigyang diin ni Yasmine ang paglaki ni Ary sa pamamagitan ng taos-pusong mga salitang ito, naharap mo ang iyong mga takot, ginawa ang iyong buong makakaya, at lumabas na parang isang tunay na kampiyon. Si Alfred at Yasmine, kasama ang kanilang mga bunsong anak na sina Alfredo Cristiano at Aurora Sofia, ay nandoon upang pasayahin sina Alex at Ary sa kanilang mga kompetisyon. Ang kanilang walang tigil na suporta ay nasa puso ng mga tagumpay ng kanilang mga anak. It's clear that the Vargas family is team both in and out of the pool. Nagniningning ang close bond ni Alfred sa kanyang mga anak sa mga sandaling tulad nito. The Vargas daughters didn't just win medals, they also won hearts. Binaha ng mga kaibigan nina Alfred at Yasmine ang mga komento ng pagbati. Rojan Cruz wrote, "Galing. Congratulations to the both of you," and another follower shared, "Hala. Baby girl guys, nieces ko lang to dati. Ngayon, achievers na." Hindi rin maiwasan ng mga tagahanga na mapansin kung gaano kamukha nina Alex at Ary ang kanilang ama, at marami ang tumatawag sa mga batang babae na napakaganda at parang manika. Sa isang nakaraang panayam, ibinahagi ni Alfred kung paano niya i-juggle ang buhay pamilya at mga aktibidad ng kanyang mga anak, na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagiging naroroon para sa bawat isa sa kanilang mga libangan.
Mag-volleyball man ito, pagguhit, o paglangoy, tinitiyak ni Alfred na ang bawat bata ay nakadarama ng suporta sa kanilang mga hilig, isang tunay na testamento sa kanyang tungkulin bilang isang hands-on na ama. Ang pagmamahal nina Alfred at Yasmine para sa kanilang mga anak na babae ay higit pa sa kanilang mga nagawa. Sa taos-pusong mga mensahe sa kaarawan, ibinahagi ni Alfred ang kanyang paghanga sa katapatan, kabaitan, at kagandahan nina Alex at Ary. Isinulat niya kay Alex, sa likod ng magandang mukha na iyon, nakikita natin ang isang dalisay at mabait na puso at isang kalooban na puno ng tiyaga at pagnanasa. At para kay Ary, ang iyong kagandahan, talino, talento, at kagandahan ay gumagawa ng ating mundo mas maliwanag. Ang tagumpay nina Alex at Ary ay simula pa lamang ng kanilang hindi kapani-paniwalang mga paglalakbay. Sa gayong suportadong mga magulang at isang matibay na samahan ng pamilya, walang limitasyon sa kung ano ang maaari nilang makamit. Congratulations to the Vargas family. Your story is an inspiration to us all. Don't forget to like, comment, and subscribe for more heartwarming stories like this one.